Welcome po dito po sa ating pag-aaral na sa salita ng Diyos. Dito po tayo ngayon sa Ang Pastor at ang Kanyang Pangangaral. Upang higit na maging mabisa ang kanyang pangangaral, kailangan pastor na maging familiar, hindi lamang sa salita ng Diyos, kundi pati sa mga nangyari sa kanyang paligid. Dapat ay alam niya kung ano ang namamaling ideolohiya at pilosopiya nakakumpete siya ng Kristyanismo para sa paniniwalang ng mga tao. Dapat na maging mulat siya sa mga isyu sa lipunan, ekonomiya, politika, at maging sa mundo ng showbiz na pinag-uusapan na makaanib ng kanyang kong, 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 kongregasyon. Higit sa lahat, dapat alam din niya at tungkol sa mga personal issue at sitwasyon ng kanyang pinaglilingkuran iglesia at komunidad na kanyang kinalalagyan. Subalit, pag, pagkatandaan, kailangan maging balanse ang pananaw at paggamit ng pastor sa mga impormasyon ito. Dapat niyang tiyakin na ang mga ito ay pantulong lamang o, o ilustrasyon sa kanyang pangaral. Bukod sa polisiya at pag-iisip ng mairal sa kultura at lipunan, dapat ay may alam din ng pastor tungkol sa mga usaping kasalukuyang pinag-iisipan at madalas piniproblema ng mga kaanib ng kanyang kongregasyon. Malaki matutulong ito sa pastor upang malaman niya ang naka-, nakakop ng mensahe para sa kanyang kawan. Mayroon bang mga problema sa pera? Nawala ng trabaho? Ilang buwan nang naghahanap ng trabaho? Mayroon bang may sakit? Mayroon bang namatayan? Mayroon bang problema sa pamilya? Suwail na anak o taksil na asawa? Asawang lasenggo o sagurol o nananakit? Mayroon bang kagalit? May naharap ba sa mabigat na tukso? Mayroon bang nanganib na magkasala?
Malalaman lamang ng pastor ang kondisyon ng kanyang kawan kung regular ang pag-ugnayan sa kanila. May, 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 may pagkakataon din ang pastor ay dapat maging tagapakinig at hindi lamang tagapagsalita kung kasama niya ang kanyang mga miyembro upang, upang mas makilala niya ang bawat isa sa kanila at higit na maging akma ang mensahe ng kanyang pangangaral. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang mga salita ng Diyos.